Pangalawa, authority is given. Basahin natin ulit yung Mateo twenty-eight, eighteen to nineteen. At lumapit si Jesus at nagsalita sa kanila na sinasabi, lahat ng kapamahalaan ay ibinigay sa akin sa langit at sa lupa. Humayo nga kayo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Inyong bautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Hindi basta sinugo ng Panginoong Hesus ang mga alagad ng walang kagamitan. Kung hindi, nagbigay siya ng lahat ng kakailanganin nila para sa pag-harvest ng mga ililigtas at gagawing alagad. Sabi sa Mateo chapter ten one, at binigyan sila ng kapangyarihan. Dito naman sa chapter twenty-eight ay binigyan sila ng kapamahalaan o authority. Hindi sila binigyan ng all authority. Tanging ang Panginoong Hesus lamang ang may all authority o lahat ng kapamahalaan. Tayo ay binigyan lamang ng kapamahalaan na magbahagi ng mabuting balita at gumawa ng alagad. Halimbawa, ang isang traffic enforcer ay may authority o kapamahalaan na pahintuin yung sasakyan na nag-overspeeding. Pero wala siyang kapangyarihan na pahintuin ito sa pamagitan ng pagharang niya sa daan at pigilan ng pag-andar ng kotse. Pero dahil sa may authority siya na binigay ng pinuno ng ating pamahalaan, ay sa isang kumpas lang ng kamay niya ay hihinto ang isang mabilis na sasakyan at hindi kailangan ng pwersahan. Ganon din naman, maaaring wala tayong kapangyarihan na magbago ng isang tao, pero binigyan tayo ng authority na gawin silang alagad. Binigyan tayo ng authority na ibahagi ang Panginoong Hesus na magbibigay sa kanila ng kaliwanagan, kalakasan at comfort. Hindi tayo maaring pigilan ng dyablo para sa gawain dahil meron tayong authority. Meron tayong authority na manalangin ng kagalingan, pagpapala at paglago ng isang tao. Kaibigan, ayon sa talata ay all authority o lahat ng kapamahalaan ay nasa Panginoong Hesus. Nasa kanyang authority na magpagaling ng pilay at bulag at lahat ng karamdaman. Nasa kanyang authority na magpalayas ng masamang espiritu at iba pa. Nasa kanyang authority na bumuhay ng patay. Nasa kanyang authority na magpatawad ng kasalanan. Authority na maging tagapamagitan sa tao at sa Diyos. Authority na ipadala ang banal na espiritu. Authority na magbukas ng saradong puso at isip ng tao. Authority na magbigay ng buhay na walang hanggan. Authority na i-resurrect tayo balang araw. Grabe, all authority ay nasa Panginoong Hesus. At ang nakaka-bless dito ay ang lahat ng nanampalataya sa Panginoong Hesus ay binigyan ng spiritual authority ng Panginoong Hesus. Sabi sa Ephesians two, four to five, ngunit napakamaawain ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin na kahit itinuring tayong patay dahil sa mga kasalanan natin, muli niya tayong binuhay kasama ni Kristo. Kaya naligtas tayo dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Narealize ko na tayong lahat ay patay dati sa kasalanan, pero nung nanampalataya tayo sa Panginoong Hesus, ay binuhay tayong muli at niligtas. Pero hindi ito dahil sa ating mga ginawa, kundi dahil lamang sa maawain ang Diyos at dahil lamang sa kanyang biyaya, kaya tayo naligtas. Then, sabi sa susunod na verse, at dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binuhay tayo ng Diyos mula sa mga patay kasama ni Kristo para maghari tayong kasama niya sa kaharian ng langit. Grabe, sabi dito ay binuhay tayong muli, binigyan ng walang hanggang buhay para sa ang purpose, para daw maghari tayo sa langit kasama ang Panginoong Hesus. Grabe, ito yung authority na binigay sa atin na halos hindi ko maisip kung bakit ang isang makasalanan na gaya ko ay bibigyan ng karapatang maghari kasama ang Panginoong Hesus. Now, ang reason bakit ito ginawa ng Diyos ay tuloy natin sa susunod na verse. Ginawa niya ito para maipakita niya sa lahat sa darating na panahon ang hindi mapapantayang kasaganaan ng biyaya niya at kabutihan na ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Grabe, ginawa niya ang paglilinis, pagpapatawad at pagbigay ng buhay na walang hanggan sa ating mga patay at makasalanan na tao para maipakita niya sa lahat ang hindi mapapantayang kasaganaan ng biyaya ng Diyos sa atin. Grabe, walang papantay sa grace ng Diyos. Kaibigan, hindi ko alam kung gaano kalaki ang kasalanan mo, kaya nagdududa ka kung tatanggapin ka pa ba o patatawarin ng Diyos. Kaibigan, walang papantay sa grace o biyaya ng Diyos. Sobra-sobra ito para sa kasalanan mo at sa kasalanan ko. Lumapit ka sa Kanya at manampalataya sa Panginoong Hesus. Maraming tao inisip nila na ang goal ng Christianity ay ang umiwas sa kasalanan. Pag hindi na ako naninigarilyo, pag hindi na ako sumasama sa mga bad influence kung barkada, pag hindi na ako nakakapagsugal, pag hindi na ako nandadaya sa negosyo o trabaho, ay okay na ako. Kaibigan, hindi yan ang goal ng Christianity. Totoo na mabuti ang ginagawa mo, pero hindi yan nagtatapos dyan. Ang goal ay gamitin mo ang binigay sa iyong authority ng Diyos para gapiin ang puwersa ng dyablo. Paano? Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mabuting balita at paggawa ng alagad. Nagagawa din ng alagad. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Ang iyong buhay ba ay kinakakitaan ng pagsasabuhay ng authority O pag-iwas lang sa kasalanan? Dalangin ko na gamitin mo ang authority na binigay sa iyo ng Diyos at gawin mo ang pinapagawa niya sa iyo. Nakakalungkot dahil hindi masyadong tinuturo ng mga church ang authority na meron tayo sa Panginoong Hesus. Iniisip ng mga mananampalataya na wala tayong authority sa dyablo at para sa mga pastor, missionaries, evangelist lamang ang mga ito. Mali, kaibigan. Ikaw ay extension ng langit dito sa lupa. Kung anong authority meron ka sa langit, ay authority mo din dito sa lupa. Binigyan ka ng authority laban sa dyablo at sa mga strategy nito para mapigilan ka niya na umusad sa pamumunga o sa pag-multiply. Ayaw na ayaw ni Satan na malaman ng mga Kristiyano na sila ay may authority. Bakit? Kasi sabi sa Bible ay ang purpose niya sa atin ay nakawan, patayin at wasakin. Gagawin niya lahat para hindi natin matupad ang kasiyasiya at makabuluhang buhay na magawa mo ang purpose ng Diyos. Bibigyan ka niya ng takot, kasinungalingan at iba't ibang reason para hindi mo magamit ang authority na binigay ng Diyos sa iyo. Tandaan mo ito, kaibigan. Ikaw at ako ay kabahagi ng katawan ng Panginoong Hesus, kung saan ang ulo ay ang Panginoong Hesus. Kung saan pupunta ang ulo ay susunod tayong bahagi ng katawan. Ang Panginoong Hesus, ang ulo. Hindi siya pwedeng pumunta sa kaliwa tapos nasa kanan naman tayo. Kapag ginagawa mo ang pagsalungat sa ulo, ayaw mo gamitin ang authority na meron ka para magawa ang kalooban ng Diyos, ay maaaksidente ka. Bakit? Kasi hindi ka sumusunod sa ulo. Sabi sa Gawa one eight, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan kapag dumating na sa inyo ang banal na Espiritu. Kayo ay magiging mga patotoo sa akin sa Jerusalem, sa buong Judea, sa Samaria, at sa pinakamalayong bahagi ng lupa. Ayon sa talata ay tatanggap tayo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kaibigan, nung binigay sa atin ng utos na paggawa ng alagad, ay binigyan din tayo ng kapangyarihan sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kapangyarihan na mapagtagumpayan ng kahirapan sa paglilingkod, mapagtagumpayan ng temptations na magpapahinto sa atin sa ministry, kapangyarihan na maging mapagmahal sa kaaway at marami pang iba. Sabi din sa Romans one sixteen, ito ay sapagkat hindi ko kinakahiya ang ebanghelyo patungkol kay Kristo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat isang sumasampalataya. Ang ebanghelyo ay una para sa mga Hudyo at sunod ay para sa mga Hentil. Kaibigan, bukod sa authority at kapangyarihan ibinigay sa iyo ng Diyos, ay may kapangyarihan din mismo ang mabuting balita ng kaligtasan. May kapangyarihan itong magligtas at magbago ng karakter at pananampalataya ng isang tao. Sabi ni Mel Gibson, hindi naman siya preacher at pastor, pero pakiramdam niya, nililig siya ng Diyos na gawin ang pelikula na The Passion of Christ. Sabi niya na ang banal na spirito ang kumikilos sa pamamagitan niya at umaasa siya na mangungusap ang pelikula para maipakilala ang mabuting balita. At yun nga ang nangyari matapos mapanood ito ng maraming tao. May isang Muslim na matapos niyang mapanood ito, sabi niya, ako ay Muslim, hindi ako mahilig sa mga ganitong pelikula, pero matapos ko panoorin ang Passion of Christ at malaman ang ginawa niya para sa akin ay nabuksan yung aking mata. At naitanong ko na bakit maraming tao ang nagre-reject sa Panginoong Hesus kahit na napakarami naman niyang ginawa para sa atin. Sabi ng Muslim, hindi ako papayag na mapasama sa mga nagre-reject sa Panginoong Hesus. Ibibigay ko na ang buhay ko sa Kanya dahil minahal niya ako ng sobra. Kaibigan, authority is given. Binigyan ka ng kapamahalaan ng Panginoong Hesus. Huwag mo ito sayangin. I-disciple mo ang iyong asawa, anak, magulang, katrabaho, kasama sa sports, hobbies at iba pa.